Nililinis na bilang paghahanda sa pagdagsa ng mga bisita ang ilog na nagkokonekta sa Taal Lake sa Lipa City. Narito ang report ni Denise Abante.
Pulot dito, pulot doon. Kabi-kabila ang pangongolekta ng basura sa ilog ng Latag ang ginawa ng ilang mga opisyal ng barangay kaninang umaga para sa inaasahang pagdagsa ng mga turista na maliligo sa ilog. Si Marvin na mula pa sa Lemery, isinama raw ng kanyang mga kaibigang taga-Lipa para makapag-bonding at maligo sa ilog.
Napapunta po ako dito sa Halang Batangas gawa ng inimbita po ng aking katrabahong taga rito na mag-ilog para ma-relax-relax ng kaunti. Napakaganda po ng paligid, napakalinis.
Malinis na tubig at sariwang hangin daw ang habol ng ilan sa mga bumibisita at dumarayo sa ilog ayon sa pamunuan ng barangay. Kaya naman puspusan din ang kanilang pagpapaalala sa mga ito upang matiyak ang kaligtasan ng mga dumarayo sa lugar, gayon din ang kalinisan ng kapaligiran. Kung grupong pumunta sa ilog sina Marvin, solo naman si Mang Edgar. Mula siya sa Banay-Banay, Lipa City at naisipang magpalamig sa ilog.
Papalamig, sobrang init sa bahay. Malimit kami dito. Pagka malimit kasi sa bahay, walang tubig, may shortage. So dito kami nagpapalamig.
Walang bayad kung pupunta sa ilog, ngunit iba yung pag-iingat ang paalala ng mga otoridad sa matirik na kalsadang tatahakin papunta rito. Tiniyak din ng pamunuan ng barangay ang seguridad at kaligtasan ng mga dadayo sa lugar.
Amin pong sinisikap, kami po ay tuloy ang pagdadagdag, ay kami po ay kumukuha ng volunteer para po ito po ay maprotektahan din po namin dahil ito po ay bigay ng kalikasan ay amin pong pangangalagaan. Sana po ay panatilihin nila ang kalinisan. Yan po ay amin pong gagawa ng paraan maging malinis ito, amin pong pangangalagaan ang ilog na ito.
Kasama si J.R. Manjares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.